Okay mga boss, at uh, mula doon sa may barangay San Vicente hanggang dito ay naandito yung tulay, padalawang tulay na ginagawa. Punta lang tayo dito sa gilid. So ito yung ginagawang tulay dito. Hindi ko lang alam kung anong lugar na to. Gawa ng ito yung unang tulay. Ang ginawa diyan, doon na inasimbol sa taas yung kanyang pinaka-girder. Hindi na nga naman magbubuhat ng ano, hindi na kailangan buhatin ng boom at sadyang siya eh nakapatong na siya automatic. Ayan. Nilagyan lang siya ng bakal doon sa ilalim na yon. Tapos i ipinatong na yung kanyang pinaka-girder. Siyempre bakal yung pinagpatungan. Bas. <laughs> Kailangan may tulay dito gawa ng malaking ilog to, lalo na pagka umulan ng malakas at bumuhos ang tubig galing do sa may San Pablo, ay malaking tubig ang dadaan dito. Yan yung unang tulay at meron pa tayong isang tulay na pupuntahan do sa may una-unahan. Ang ginawa doon, hindi katulad niyan na nakapatong na. Doon naman ang ginawa ay nasimbol muna sa baba o dito sa sa gilid ng karsada, nasimbol muna tapos i saka siya ipinatong. Kaka-install lang, mga ilang araw lang kaka-install lang, gawa nung dumaan ako gabi ay nag-i-install. Hindi nga ako nakalampas gawa ng dito sa lugar na to ay sarado. Ewan ngayon kung may madadaanan. Gawa ng nung huling daan ko talaga dito, hindi pindaanan gawa ng sarado daw. Ay tingnan natin ngayon kung hindi sarado. Meron akong dinadaanan dito, sekretong daan. Ewan kung pwede pa rin daanan yon. Pero tingnan natin dito, baka meron. Baka naman binuksan na, baka naawa na sila. Wala talaga. Sarado talaga. Ayan no. Wala, walang dadaanan dito.
Lapit tayo. Yan. Ito yung uh, parte na to ng San Miguel siguro. Uh, San Pablo, Laguna. At uh, dito magkabilang gilid ay meron na siyang um, tawag dito drainage. Tapos ay may buhos na siya, dalawang linya. Bali tatlo, apat, apat pala yan, apat na linya ng buhos. So meron na dito. Tapos yung tulay nandun sa kabila doon. Ang problema, paano tayo makakapunta? May nadaan dito sa gilid. Tanungin natin. Ay. Boss, nakakalusot doon? Salamat. Salamat. Nakakalusot daw. Ito yung sikretong daan eh. Eh, palibasa po ay ako'y padaan-daan dito. Ay nalaman ko din laang sa mga kapatid nating man, mag, mandaraan dito. Kaya dito tayo dadaan. Lusot to hanggang doon sa may Excuse me. Yan. Diretso tayo dito. Buti ano, buti may lusutan dito. Mga residente lang kasi ang nakakaalam nito. Eh, kaya naman nalaman natin, eh sabi din lang nung residente dito na may daan daw dito. Eh, kaya dito na rin ako dumaan. Nakigaya lang tayo. Para tayo makalapit doon sa may ano, sa may tulay na nabagong ins na bagong install yung girder. Tapos ikukuna natin ng drone footage para makita nyo ng maganda sa itaas. Nasa gubat tayo dumaan. At ito na nga po. Doon tayo galing kanina sa kabila na yon. Tapos i dito tayo didiretso. Ayan. Nakalapit na tayo doon sa may tulay. Hinarangan talaga yun. E paano tayo makakadaan? May daan dito na namang iba. Ay kandaligaw-ligaw na. Ayun. Doon dumaan si na boss. Ayun, doon tayo dadaan. <laughs> Ayun. <laughs> <laughs> Ginawa talaga ng paraan dito ng mga residente eh. Oh. Eh na meron din ng alambre. Padali tayo ng alambre, yari. Bagay, tayo na may naka-tire sealant. Tubeless po kasi mga boss ng ating gulong. <clears throat> By seventeen L Z one fifty. <laughs> Yan. Dito binuhusan o dito inasimbol yung girder na naka-install doon. Yan mga sementong yan. Di yan na inasimbol. At tayo makakalapit. O, di ba? Ayan. Nandito na tayo. Doon sa pangalawang tulay na ginagawa. Tapos itay titigil din tayo i mag uh, lalaro ng drone. Paglalaroan natin ng drone natin din eh. At dyan muna kayo. Panoorin nyo ang ating drone. Paliparan ng drone. Let's go.
At ito na nga mga boss, yung bagong install na girder nitong uh, tulay ng Alaminos to San Pablo Bypass Road. Bali, huling tulay na to, yung dinaanan natin kaninang isa, tapos ito. Huling tulay na yan na ginagawa. Pagka natapos yan, ay siguro hindi na magtatagal at uh, madadaanan na yan. Pero dyan sa may una-unahan niyang tulay na yan, ay meron pang isang right of way na hindi pa naayos at saka yung sa may banda ron, sa may bandang gitna. Hindi ko lang alam kung anong barangay yon. So ito yung ano, kanyang beam na in-install dito. Kaka-install lang niya, wala pang isang linggo. Bali, aba, ito pala ano, hindi lang D eighteen. eighteen, nineteen, twenty, one, two, three, four, five, twenty-six pala to. Tatlong dugsong. Napakahaba pala nito. Ito na yung pinakamahabang tulay dito sa bypass road na to. So yan yung ating drone shots na naikutan lang natin ito ng kaunti. Gawa ng ay, ito lang ating kukunan, itong tulay na to. Gawa ng ito lang yung ating sadya dito. Na nung huli kasing update natin, wala pa tong, oh, hindi pa nai-install yung girder na yan. At uh, ngayon, nung daan nating sumunod na buwan, ayan na, meron na. At yan ay unti-unti nang uh, nilalagyan ng mga patibay. Tapos pagka nalagyan na ng patibay yan, ay kasunod na dyan yung pagbubuhos ng kanyang pinaka konkreto para Latag para sa karsada. At abaybay naman natin itong papunta doon sa dinaanan natin kanina na hindi tayo nakalusot at dumaan tayo doon sa Niyugan. Yung nakikita nyo sa baba na yan na may guhit na puti ay dyan inasimbol o diyan binuhusan o diyan nga inasimbol yung ininstall na beam o girder doon sa tulay. Napakadami po niyan. At diyan sa una-unahan diyan, yung natatanaw ng drone, binubuhusan na rin niya ng semento karugtong nung galing doon sa may barangay San Vicente o galing doon sa may Santa Maria. Santa Maria pa nga yata nakakasakop dito. At uh, dyan tayo galing kanina. Umikot lang tayo dito sa may Niyugan. Dito tayo lumusot diyan sa may bahay na yan, sa gilid na yan. At uh, babalik naman natin ngayon ang drone. At para magdire-diretso na tayo sa ating ibang uh, destinasyon. Ang ating drone ngayon ay naka F F P V mode, kaya pagpasensyahan nyo na. Sinadya ko yan para maiba naman. Kunwari ay tayo ay ano, uh, F P V drone pilots. <laughs> Ayos din naman kahit papaano. Eh, basta maiba naman. At um, ayan, nakabalik na ang ating drone. At yan ang ating drone shots dito sa may barangay San Miguel, Alaminos to San Pablo Bypass Road ngayong uh, April twenty-three, two thousand twenty-five. Maraming salamat po.
At uh, natapos na natin to. At ang uh, update ay ito na nga, may girder na siya sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, bali eighteen. At uh, kahit linggo may nagagawa dito. Ano? Wow. Tapos na, ano, kahit linggo. Linggo. Kahit linggo talaga may nagagawa. Picture lang natin. Parang ang gandang picture pagka nasa, hindi, ganito na lang. Hindi ko kailangan picture ng aking cellphone. Ganito. Yan. Akit ako dito. Tapos lingon ako pabalik. Ayan o.
At yan yung dulo ng Alaminos San Pablo Bypass Road. Magabok. At ang gagawin natin ngayon, dahil nandito na tayo sa may San Miguel, Alaminos, Laguna, ay uh, maghahanap naman tayo ng iba nating pwedeng mapuntahan. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Uh, tadtad ng humps. So, maraming salamat mga boss. Bye!